Diyos ko, they will vote the same corrupt people. Hindi na tayo natuto, hindi na tayo nagising. Iisa na lang ang tawag sa atin. Sorry for the word, pero it's a capital T.
Sinabi niyo po na suportado niyo ang activism basta nasa loob ng batas nga. Paano ito maipapatupad ngayon na sa panahon po na mataas nga ang emosyon at ah, public anger?
Tama lang ito, itong ginagawa ho nating mga rallies. Napakaganda ho yan. Ano? Pangalawa ho, yung mga speaking engagement na ginagawa ho ng mga strong advocates ng uh, good governance at anti-corruption. Malaking bagay yan. Alam nyo, napakaganda nung ginagawa ng mga ibang mga kabataan ngayon, yung mga kanta ngayon, ano? Na about, about corruption. Napakarami niya ngayon at ang malalim yung mga kuwan, messages niyan. Sa ang ganda-ganda niyan, tuloy-tuloy lang. Yung mga pastoral letters na ginagawa ng ating simbahan, different churches, napakalaking bagay niyan. At the end of the day, it's not about personality. It's about teaching our people to choose the right leaders. Kasi alam mo, na nakakalungkot, Cheryl, ano? What I dread most is that with all these heightened emotions, with all this anger, frustrations, and disappointment that we are experiencing now, after two and a half years, come twenty twenty-eight, bigla na lang kinalat uli ang pera. Nagmukha na naman pera ang, ang Pilipino. Diyos ko, they will vote the same corrupt people. Hindi na tayo natuto, hindi na tayo nagising. Iisa na lang ang tawag sa atin. Sorry for the word, pero it's a capital T.